Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning! Today's video guys ay reflex natin ulit ang aki si Kenma Ito guys, panoorin natin at siya'y natutulog Saglit So ayan guys o oh. Tulog na tulog Ayan o oh. Hoy! Kenma, gising Hoy! Ay, naku guys, ang aking alaga ay ito. Oh. Parang pagod na pagod maghapon. O, okay, kita nyo naman guys, o. Oh. O, oh, tulog na tulog guys. Teka nga. Yan, medyo nakaramdam guys. Kasi alam niya, may gagawin ako eh. No, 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 no. no. na natin. No, no, no. So, yung... Mga ka, ayan o. Oh. Nagising na guys, o. Oh. Ayan o. Oh. Hey <laughs> guys, oh, si Kenwa. Ay! Ay, guys! Ay! Ay, bita! <laughs> bita! <laughs> bitawan mo! Ay! Bitawan mo! Sobra! <laughs> Ay! Ay, yung bitawan, guys! <laughs> Aga na, aga na. Ay. Ay -ay -ay. Okay, na, kita! So. Ayan, mga guys. Ayan, ayan. <laughs> Oop! At yun. Wala. Nagkikipaglaro na naman ikaw, ha? Ah. Oo. Oh. Mag Maga-maga eh. Kala ko tulog na tulog kayo. eh. O, kumot ah. Kumot, <laughs> kumot. Kumot na lang, kumot. Ha? Kumot. Ayaw. -ay -ay. <laughs> Ay, nakapun po guys, oh. Ganyan lang kami dito sa kwarto. <laughs> Pagka kami dalawa lang, guys, sa kwarto. Ayan, ganyan yung ginagawa ko. Pagka natutulog siya, gigisingin ko yan. Ay, <laughs> kita nyo, guys, oh. Wala ka reaction, guys, oh. Ay, Kenma, natutulog ka ba? Ay, <laughs> kita nyo, guys, oh. Wala ka rin, oh. Oh. <laughs> Ay. Hindi ka na. Ay. <laughs> Ayan, guys. O, kita nyo. O, kita nyo. Lang siya. <laughs> Ay, tako, guys. Yan ang buhay namin dito sa kwarto. Kaya, pag kaming dalawa lang, yan lang. Nang guys. Ayan. <laughs> Ayan guys, naglalaro lang kami ng katulad ng mga ganito. <laughs> uh, ah, babay na! Babay na! So guys, uh, ayan. Yan ang buhay namin dito guys, ni Ken na. So, muli. Hanggang dito na lang po at kami magpapaalam ng dalawa. So, ayan. Paalam guys. Bye-bye.